And welcome back to my channel. And for today's vlog guys, nandito tayo sa ano, sa somewhere in ano, Cainta. Dito ako magjo-jogging for today and samahan niyo ako guys kasi kailangan ko na hindi naman totally workout ano. Kasi for the past few months may dalawang beses akong ano, atake ng high blood. Ito yung pangalawa, yung medyo naging critical ako eh. Doon marami akong mas lala yung naramdaman ko second high blood ko. So ngayon, advice sa atin ng doktor, mag exercise, mag-jogging, magbawas ng kain. Pero pagkatapos itong jogging, magmumukbang tayo. Joke. Ayun. So samahan niyo ako hanggang dulo na aking video guys. Wala naman masyadong ganap dito sa vlog ko. So ano lang, jogging-jogging lang tayo for today. Samahan niyo ako guys. Shout out Alpha Q, shout out Mami Singa Showler, and shout out sa aming DC Hatsa Production. At syempre gusto ko pasalamatan yung mga panahon na nasa hospital ako. Talagang minsan may mga tunay kang kaibigan. No? Ayan, nandun si Direk Michael, Liola, si Rons, and si Ami, yung mga taga Palawan. Sila talaga yung mga na first rescue ano ko dun sa pagkakataon na yun. And syempre of course, gusto ko rin pasalamatan si ano, sa huling pagkakataon na na-high blood ako. Talagang nag-rescue talaga sa akin yung aking mga kaibigan, si Konsi Leng, yan, anang Taytay. And of course, yung aking pinsan, si Mayor Alan, maraming maraming salamat sa iyo for helping me out sa rescue na yon. At medyo naka-recover. Naagapan tayo doon guys. Maraming maraming salamat. And yun lang. Tara, ano man ganap dito, samahan niyo ako pag-ikot sa park, pag jogging-jogging or pag walking-walking guys. Yun lang. And so, welcome back to my channel. And for today's video guys, nagbabalik ano tayo, alindog. Alindog talaga. And hindi, anyway guys, ano, maging health conscious tayo sa katawan natin. And since nung nakaraang buwan ay medyo hindi naging maganda yung ano, pag-atake ng high blood sa atin. So ito, kailangan magbawas ng timbang and ano, mag-exercise. Yan, kasi kailangan tawag ito, magpapayat, mag-lose ng weight. Yun, so samahan niyo ako habang nililibot ko tong, actually maganda rito sa lugar na to. Marami nagja-jogging. And nag-start ako ano, 5 ng hapon na, start ako. Pero maliwanag pa rin. And ayun. Grabe, nakakapagod. Sarap kumain, pero mahirap magbawas. So, ayun. Anyway guys, shoutout nga pala kay Alpha Q. Shoutout kay Mami Singye Shauler. Ayan. At sa aming DC Hot Stuff Production. Ayan. So, wala, ganito lang tong vlog ko ngayon. Samahan niyo lang ako mag-jogging. Actually, mag-walking lang pala muna. Ayoko biglain. Mahirap din binibigla. So, ano rin, nag-consult din muna tayo sa doktor kung ano yung mga magagandang gawin na exercise. Kasi mahirap din pabigla-bigla. So, yun guys. Ang ganda na paligid, oh. And marami din nag-exercise dito guys. So iba habang nagja-jogging kasama yung mga favorite pet nila. Mostly aso. Ayan. Nilalakad nila yung mga aso nila dito. Ayan. So dapat kayo guys ano rin, maging conscious kayo sa kalusugan. Lalo na ngayon, nagkakaedad. Pati yung ano, actually kahit bata, hina-high blood na rin. Basta mali yung mga kinakain. Mali yung ano, mali yung mga paglamon nila. Ayun, joke lang. Yun guys. May mga grupo din dito. Grupo-grupo, minsan solo, pwede naman. Pero mas maganda yung nag-iisa ka para makafocus ka sa pag-jogging. Yun. Pagod. So yun lang guys.
Kapagod mag-exercise. Sarap kumain. Pagkatapos ito, mukbang tayo. Actually, nakalimang ikot naman na ako. Pero first time ko ulit kasi nag-jogging. So, mahirap biglain talaga. Kasi last, sakto isang buwan lang nung huling atake ko. Kaya medyo nagre-recover tayo. So, kailangan natin magbawas ng cholesterol. Yan. And kailangan pawisan para nababurn yung mga kinakain natin. So, hindi man ako gano'n ka-expert sa mga health tips. So, yun lang yung payo sa akin ng doktor. Kasi ako naman to. So, kailangan natin mag-ingat. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Thank you for watching guys. Wala naman ako masyadong mai-share today. Ito lang yun, yung pag jogging ko ulit as kailangan natin kasi nga sa mga pinagdaanan natin hindi maganda. So, syempre pag nag-exercise ka rin na stress reliever na rin ano. So, kaya din guys, mag-exercise daily, yan. Kasi lamang talaga yung chicha, lamang yung kain. Bawas soft drinks, bawas ano. Pero hindi mawala sa akin kape. Yan. Coffee talaga ako guys. Mahilig ako sa coffee. Yun. So maraming maraming salamat. Thank you for watching. Shout out DC Hot Stuff Production, Alpha Q, and ayun nga, KONSI TV.